So, andito na tayo sa base. So, ayun na yung ginamit nating EcoSport. Ayun yung isang EcoSport. Ito ba? <laughs> Kamali kami ng gamit ng EcoSport. So, ito yung, tama, identical kasi na identical eh. Ito yung isang gagamitin dapat namin. Ito yung nagamit namin eh, for checking pa to. So, inuwi na lang namin. So, palit to, malamang to, palit to ng buong thermostat, palit to ng radiator para uh, mawala yung uh, slight overheat, overheat niya sa radiator. So, mali eh, dapat yung ginamit namin. So, yun lang. So, buti na lang eh, hindi tayo tumuloy kasi malay mo, di ba? Kaya hindi tayo matuloy-tuloy dun sa pupuntahan natin dun sa Halahala sa Bulacan kasi baka malay mo, ano pala yun, delikado, di ba? So, yun, hindi tayo naging greedy. So, tomorrow is another day. So, yun lang guys.